Kamusta na? Maraming salamat sa pagsusumikap mong madagdagan pa ang iyong kaalaman. Binabati kita, nasa Module 5 ka na. Ibig sabihin, malapit nang matapos ang unang markahan. Narito muna ang nilalaman ng video na ito. Una, kahulugan ng mga piling salita na ginamit sa akda. Ikalawa, salaysay ng dula mula sa Pilipinas na ang pamagat ay Tiyo Simon. At ang ikatlo, pahiwatig at mensahe ng dula sa mga mambabasa. Bago tayo dumako sa ating dula, alamin muna natin at tukuyin kung ano ba ang ibig sabihin ng mga salitang aking babanggitin. Una, malapit na ang araw ng pangilin. Ang salita ay pangilin. Ikalawa, sumakabilang buhay na si Mang Jose dahil sa COVID-19. Ang salita, sumakabilang buhay. Ikatlo, naulinigan kong tila may kumakatok sa pinto. Ang salita ay naulinigan. Ikaapat, mataos ang aming pagmamahalan. Ang salita ay mataos. Ikalima, kailangan ng mga tao ang matibay na pananalig sa Diyos. Ang salita, pananalig. Marahil meron ka ng ideya kung ano ang ibig sabihin ng mga salitang binanggit ko. Tingnan mo kung tama ang naiisip mo. Unang bilang, ang salita ay pangilin, na ang ibig sabihin ay piyesta o kaya araw ng panalangin. Ikalawang bilang, sumakabilang buhay. Ang ibig sabihin nito ay namayapa na o kaya namatay na. Ikatlo, ang salita ay naulinigan. Ang ibig sabihin naman nito ay narinig. Ikaapat, mataos. Ang ibig sabihin nito ay matibay. Ikalima, pananalig. Ang ibig sabihin nito ay pananampalataya. Ngayong natukoy na natin ang ibig sabihin ng mga piling salitang ginamit sa akda, tumungo na tayo sa ating dula ngayong araw. Ang pamagat nito ay Tiyo Simon. Ito ay sinulat ni NPS Toribio. Mula pa rin sa Module 5 at ito ay Dula ng Pilipinas. Nais ko munang ipakilala sa iyo ang mga tauhan sa dulang Tiyo Simon. Una, si Tiyo Simon. Siya ay isang taong nasa katanghalian ang gulang. May kapansanan ang isang paa at may mga paniniwala sa buhay na hindi maunawaan ng kanyang hipag na relihiyosa. Ikalawa, ina. Siya ang nanay ng batang si Boy. Hipag siya ni Tiyo Simon. Ikatlo, si Boy, pamangkin ni Tiyo Simon, anak ng kapatid niyang namatay na.
Narito at simulan na natin ang salaysay sa dulang Tiyo Simon. Ang oras, umaga. Halos hindi pa sumisikat ang araw. Tagpo, sa loob ng silid ni Boy, makikita ang isang tukador na kinapapatungan ng mga langis at pumada sa buhok, toniko, suklay at iba pang gamit sa pag-aayos. Sa itaas ng tukador, nakadikit sa dingding ang isang malaking larawan ng birheng nakalabas ang puso at may tarak itong punyal. Sa tabi ng nakabukas na bintana sa gawing kanan ay may katreng higaan ng bata. Sa kabuuan, ang silid ay larawan ng karibasaan. Sa pagtataas ng tabing, makikita si Boy na binibihisan ng kanyang ina. Nakabakas sa mukha ng bata ang pagkainip samantalang sinusuklay ang kanyang buhok. Biglang uunat ang babae, saglit na sisipatin ang ayos ng anak saka ngingiti.
Oh, hayan. Di nagmukha kang tao. Siya, dyan ka muna at ako naman na magbibihis.
Sabi ko, ayaw kong magsimba eh.
Ayaw mong magsimba? Hindi ba? Pagkagalitin mo na naman ako eh. At anong gagawin mo dito sa bahay ngayong umagang ito? Araw ng Pangilin.
Maiiwan po ko rito sa bahay. Kasama ko si Tiyo Simon.
Ah? Ang ateistang iyon? Ang patawarin ako ng Diyos?
Ah, basta. Maiiwan po ako. Makikipagkwentuhan na lamang po ako kay Tiyo Simon.
Makikipagkwentuhan ka? At anong kwento? Tungkol sa kalapastanganan sa banal na pangalan ng Panginoon?
Hindi, Mama. Magandang ikinikwento ni Tiyo Simon sa akin.
Ah, husto ka na! Husto na! Bago ako magalit ng totohanan at humarap sa Panginoon ngayong araw na ito nang may dumi sa kalooban.
Pero...
Husto na sabi! Oh, sino yan?
Ako, hipag, naulinigan kong... Maaari bang pumasok? Narinig kong tila may itinututol si Boy.
Ayokong magsimba, Tiyo Simon. Maiiwan ako sa'yo rito. Hindi ako sasama kay Mama.
Yan! Yan ang tinututol ng pamangkin mo, kuya. Hindi nga raw sasama sa simbahan.
Ah, kailangan ka nga namang sumama sa simbahan, Boy. Kung gusto mong isama ko ay maghintay kayo at ako'y magbibihis. Sige, magsisimba tayo.
Nakapagtataka. Ano kayang nakain ng amain mo ngayon at naisipang sumama sa atin? Ngayon ko lamang siya makikitang lalapit sa Diyos.
Kung sasama po si Tiyo Simon, sasama rin ako.
Hayun! Kaya lamang sasama ay kung sasama ang iyong amain? At kung hindi, ay hindi ka rin sasama. Pero, mabuti rin iyon. Mabuti. Sapagkat hindi lamang ikaw ang maaakay ko sa wastong landas, kundi Ang kapatid na iyon ng iyong ama na isa ring namatay siyang hindi lamang nakapag-Jesus. Kasi matigas ang kalooban niya sa pagtalikod sa simbahan. Pareho silang magkapatid. Sila ng iyong amain. Sana'y magbalik loob siya sa Diyos upang makatulong siya sa pagligtas sa kaluluwa ng kanyang kapatid na sumakabilang buhay na. Siya nga pala, magbibihis din ako. Nakalimutan ko kasi. Diyan muna kayo ni Boy, Kuya.
<sighs> Iba nang tumatandang talaga. Madaling mangawit, mahinang katawan at...
Bakit napilay po kayo, Tiyo Simon? Totoo bang sabi ni Mama na iyay parusa ng Diyos?
<laughs> Sinabi ba ng mama mo yon?
Opo raw eh. Hindi kayo nagsisimba. Hindi raw kasi kayo naniniwala sa Diyos. Hindi raw kasi...
<sighs> Hindi totoo, boy, na hindi ako naniniwala sa Diyos.
Pero yun po ang sabi ni Mama, Tiyo Simon. Hindi raw kayo nangingilin kung araw ng pagsamba. Bakit hindi kayo nangingilin, Tiyo Simon?
May mga bagay, boy, na hindi maipaliwanag. May mga bagay na hindi maipaalam sa iba sa pamamagitan ng salita. Ang mga bagay na ito ay malalaman lamang sa sariling karanasan, sa sariling pagkamulat. Ngunit kung anuman itong mga bagay na ito, boy, ay isa ang tiyak. Malaki ang pananalig ko kay Bathala.
Kaya ka po ba sasama sa amin ngayon, Tiyo Simon?
Oo, boy. Sa akin, ang simbahan ay hindi masamang bagay. Kaya huwag mong tatanggihan ang pagsama sa iyo ng iyong mama. Hindi makabubuti sa iyo ang pagtanggi, ang pagkawala ng pananalig. Nangyari na sa akin iyon at hindi ako naging maligaya. Dahil sa kapansanang ito ng aking paa, boy, natutuhan kong tumalikod hindi lamang sa simbahan, pati na rin sa Diyos. Nabasa ko ang The Human Bondage ni Maugham at ako'y nanalig sa pilosopiyang pinananaligan ng kanyang tauhan doon. Ngunit hindi ako naging maligaya, boy. Hindi ako nakaramdam ng kasiyahan.
Anong nangyari, Tiyo Simon?
Lalo akong naging bugnutin. Magagalitin. Dahil doon, walang natuwang tao sa akin. Nawalan ako ng mga kaibigan. Hanggang sa mapag-isa ako. Hanggang isang araw.
Ay nangyari sa akin ang isang sakunang nagpamulat sa aking paningin.
Ano po iyon, Tiyo Simon?
Ito ay isang manika ng batang nasagasaan ng truck. Namatay ang bata, boy. Namatay, nakita ko, ng dalawang mata. Ako nooy naglalakad sa malapit. Ako ang unang lumapit kaya nakuha ko ang manikang ito. At nooy hawak ng mahigpit ng bata na waring ayaw bitiwan kahit sa kamatayan.
Ano pang nangyari, Tiyo Simon?
Kinuha ko nga ang manika, boy. At noon, naganap ang pagbabago sa aking sarili. Sapagkat nang yumuko ako upang damputin ang manika, ay nakita ko ang isang tahimik at nagtitiwalang ngiti sa bibig ng patay na bata sa kabila ng pagkadurog ng kanyang buto. Ngiting tila ba nananalig na siya'y walang kamatayan. Mula noon, ako'y nag-isip na, boy. Hindi ko na makalimutan ang pangyayaring iyon. Inuwi ko ang manika at iningatan. Hindi na iniwalay sa aking katawan bilang tagapagpaalalang lagi sa akin ng matibay at mataos na pananalig ng isang batang hanggang sa oras ng kamatayan ay nakangiti pa. At aking tinatandaan sa isip, kailangan ng isang tao ang pananalig kay Bathala. Kung may panimbulanan siya sa mga sandali ng kalungkutan, ng sakuna, ng mga kasawian, upang may makapitan siya kung siya'y iginugupo ng mga hinanakit sa buhay.
Tayo na! Baka wala na tayong datnang misa. Hinanap ko pa kasi ang aking dasalan kaya ako natagalan eh. Tayo na! Boy! Kuya!
Tayo na, Mama. Kanina pa nga po tugtog ng tugtog ang kampana eh. Tayo na, Tiyo Simon. Baka tayo mahuli. Tayo na!
Narinig mo ang salaysay ng dula. Ngayon, subukin naman nating unawain kung ano nga ba ang nilalaman. Sagutan natin ang mga sumusunod na tanong. Unang bilang, ano ang malaking impluwensya ng pangunahing tauhan? Ang sagot, ang malaking impluwensya ni Tiyo Simon kay Boy ay ang hindi pagsimba nito at pagnanais nito na makipagkwentuhan na lamang sa kanya sa halip na sumama sa kanyang ina sa pagsisimba. Ikalawang tanong, bakit naisipan ni Tiyo Simon na sumama sa mag-ina sa simbahan? Ang sagot, naisipan niyang sumama sa pagsisimba sapagkat ayaw niyang siya ang maging dahilan ng hindi pagsimba ni Boy at pagsuway nito sa ina. Ngunit, maaari ring napagtanto na ni Tiyo Simon na magbalik loob sa Diyos dahil na rin sa kanyang karanasan kung saan nagdulot sa kanya ng walang kasiyahan ang pagtalikod niya sa Panginoon. Hindi niya nais, marahil na mangyari rin ito kay Boy. Minabuti niya ring ipakita kay Boy na matuwid ang pagsisimba at pananalig sa Panginoon.
Ikatlong tanong, anong damdamin ang namayani sa hipag ni Tiyo Simon sa pagbabalik loob niya sa Diyos? Kung ikaw ang hipag ni Tiyo Simon, ganon din ba ang iyong mararamdaman? Ang sagot, nakita natin ang halong pagtataka, kaba at tuwa sa hipag ni Tiyo Simon noong malaman niya na sasama ito sa pagsisimba, lalo pat naalala niya ang sariling ama ni Boy na hindi man lang nakapagdasal bago ito pumanaw. Kung ako ang hipag ni Tiyo Simon, ganon din ang aking mararamdaman. Matutuwa ako, lalo na kung kami ang nakapaghikayat sa kanya na magbalik loob sa Panginoon. Isa itong magandang simula upang higit lalo siyang mabuti sa kapwa. Dumako naman tayo sa ikaapat na tanong. Kapani-paniwala ba ang mga pangyayaring inilahad sa dula? Tukuyin ang mga pangyayaring makatotohanan at hindi makatotohanan sa akda. Para sa akin, ang mga pangyayari sa dula ay may ilang makatotohanan, tulad na lang ng mga pangyayaring ito. Una, pagtalikod sa Panginoon ni Tiyo Simon. Batid naman natin na ito ay nangyayari sa tunay na buhay ng isang tao, lalo na kung maraming pagsubok na dumarating sa kanyang buhay. Naiisip nila na walang naidudulot ang kanilang pananalig sa Panginoon, kaya mas minabuting lumayo sa pangaral ng simbahan at sa ibang tao na rin. Nawawalan sila ng pananalig na may mabuti pa rin sa kanilang paligid. Ikalawa, saksi sa isang masaklap na aksidente na naging dahilan ng pagbabago ni Tiyo Simon. Ang pangyayaring ito ay nagaganap din sa tunay na buhay, sapagkat minsan may mga kaganapan talaga na nakikita natin at nagiging dahilan kung bakit tayo nakapag-iisip na magbago. Katulad na lamang ng nakitang aksidente ni Tiyo Simon na siyang naging dahilan upang mapagtanto niya ang mga bagay-bagay sa kanyang buhay. Ikatlong pangyayari na makatotohanan ay ang magkasamang magsisimba si Boy at ang kanyang ina at ayaw nitong sumama. Siguro naranasan na nating lahat ang mapagalitan sa tuwing ayaw nating sumama na magsimba. Para sa ating mga Pilipino, mahalaga na magkakasama ang pamilya sa tuwing araw ng pangilin. Ito ay karaniwan ng ginagawa ng pamilyang Pilipino. Dumako naman tayo sa mga pangyayari na para sa akin ay hindi makatotohanan. Narito, una, ang pangyayari kung saan lumapit si Tiyo Simon sa batang naaksidente. Nilapitan niya at kinuha ang manika. Para sa akin, hindi ito makatotohanan sapagkat alam naman natin na kapag may naaksidente sa lansangan, Bawal kang lumapit basta-basta sa taong naaksidente dahil may tamang tao na dapat na pumunta sa pangyayari upang makita lahat kung ano ang pwede nilang magawa. Baka kasi ikaw pa ang maging dahilan upang lumala ang kondisyon ng sino mang taong naaksidente sa lansangan. Ikalawang pangyayari na para sa akin ay hindi makatotohanan ay ang pag-uwi ng manika ni Tiyo Simon mula doon sa batang naaksidente. Hindi nga ba bawal tayong lumapit at kumuha ng kahit na anumang gamit mula sa aksidente o pangyayari, sapagkat ito ay maaaring gamitin sa pag-iimbestiga kung ano nga ba talaga ang tunay na pangyayari sa araw na iyon. Marahil marami ka nang natutunan sa video na ito. Ngayon, dumako tayo sa mensahe ng dula sa mga mambabasa. Para sa akin, ang pagsubok ay karaniwan na dapat ituring ng isang tao sapagkat ito ang dahilan at paraan kung paano tayo makakarating sa mga pinapangarap nating tagumpay. Pagsubok ang dahilan kung bakit tayo natututo at nagiging matalino sa buhay. Pagsubok din ang dahilan kung bakit tayo ay higit na nagsusumikap dahil na rin sa ayaw natin itong muling maranasan. Pakatandaan, mahalaga ang pagkilala sa Panginoon. Ito ang ating lakas at gabay tungo sa tagumpay. Magtiwala sa sarili at manalig sa Diyos. Maniwala ka sa iyong kakayahan. Hanggat kaya mong isipin, kaya mo rin itong gawin. Munting paalala sa iyo, huwag mong kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel na ito para sa iba pang aralin mo sa Filipino 9.